Paano nga ba gumagana ang ating mga starter motor sa ating mga motor? Panoorin ang buong video mga lods. Introduction muna tayo.
Three, hit it!
What's up lods? Magandang hapon sa ating lahat. Ah, nandito na yung nire-request nyo sa akin. Yung nakaraan kasi ang ating diagram is for Yamaha diagram or negative trigger. Ah, ito ngayon lods, ang gagawin natin is positive trigger mga lods. Ayan, makita nyo. Positive trigger for Honda. Itong diagram na to. Hindi lang, uh, hindi, uh, the same lang yung diagram mga lods, pero magkaiba yung mga connection nito. Uh, mayroon din siyang mga uh, ignition switch. Ayan lods, makita nyo naman ignition switch. Tapos mayroon din siyang battery twelve volts at saka mayroong relay. At mayroon din siyang uh, left brake switch. Left and right yan lods. Tapos mayroon din tayong push starter o push button starter. Ito lods. Tapos ito naman yung starter motor natin mga lods. Diba, pares, parehas na parehas lang talaga sa negative trigger, pero magkaiba ang kanyang connection. Ipapakita ko sa inyo lods kung paano lods. Idudugtong ko muna lods at susubaybayin mo ng maigi mga lods. Ayan na lods, nadugtong na natin. Ito yung ignition switch papuntang uh, positive ng battery. Mayroong fuse tulad ng dati. Tapos ito yung battery, may negative o body ground. Tapos ito na lods, dalawang wire pa rin yan. Tulad nung sa negative trigger. At ito naman yung maging accessories wire. Dahil ito ay Honda, ito na may kulay black yung wire na ito. Once na naka-open yung ating uh, ignition switch o okay, ang ating susyan, uh, matic ito lods magkaroon ng supply nanggagaling dito kasi didikit ito siya magkaroon ng uh, power source. Idudugtong ko muna ito sa lods, papunta naman dito sa left and right brake switch. Ah, sige lods, dudugtong ko muna. Ayan na lods, nadugtong na natin yung accessories wire papunta dito sa ating uh, left and right brake switch. Ayan na. Ngayon ang gagawin natin lods, itong dalawang paa na to, tulad ng sabi ko nung sa kabilang vlog ko, pag ito sinuplayan mo to, ito input ng uh, source of power. Tapos pag pinisil mo yung uh, brake lever mo, Didikit ito papunta roon. Ito naman magkakaroon to siya ng output source nang gagaling dito. Kaya ang gagawin natin, ilalagay natin siya dito naman sa ating uh, push start starter button. Okay, Lods, so dugtong ko muna, Lods. Okay na, Lods, nadugtong na natin mula dito sa isang paa ng ating push start button ng starter. Ilagay natin yung isang paa papunta dito. Tapos ito naman isang paa, ilalagay natin dito sa number eighty-five. Sige, dong, dudugtong ko muna, Lods. Okay na, Lods, di ba? Okay na. Uh, nadugtong na natin yung kabilang paa ng push start starter papunta dito sa number eighty-five. Ngayon, Lods, mula dito, konektado na siya papunta dito sa ating left and right brake switch. Diba? Kom-, kom-, kompleto na. Ang dito naman sa ating relay, ang wala dito number eighty-six, eighty-five, eighty-seven at saka thirty. Ngayon, dudugtungan natin to. Itong number eighty-seven, Lods, output ng relay natin, matic to papunta doon sa ating starter motor. Ah, sige Lods, dugtong ko muna. Ay na, Lods, nadugtong na natin yung number eighty-seven papunta sa positive ng starter motor. Tapos yung kabila naman nating paa sa starter motor, ah, automatic negative yan. Pwede rin siyang ilagay mo doon dito sa positive ng battery. O pwede mo rin i-body ground. Ang ginawa ko, Lods, para mapaiksi naman ang ating uh, wire, ay uh, body ground ko na siya. Okay na rin yan. Tapos ito namang number uh, eighty-six, pwede natin siyang ilagay dito sa negative ng battery o pwede rin natin siyang i-body ground. Optional, Lods. Ang gagawin ko dito, dahil malapit lang naman yung battery, idudugtong ko muna. Sige Lods, idudugtong ko lang muna. Ayan na, Lods, konektado na yung number eighty-six natin papunta doon sa ating negative ng battery. Diba? Ang kulang natin is number thirty. Itong number thirty, matic na to, Lods, papunta dito sa ating positive ng battery. At sige Lods, dudugtong ko muna. O, okay na, Lods. Itong number thirty natin, pinatakbo natin dito papunta dito sa positive. Okay Lods, kompleto na lahat, Lods, di ba? Ngayon, Rob, magre-recap tayo, i-explain natin para matutunan nyo ng maigi mga Lods. Una, Lods, pupunta muna tayo dito sa ating ignition switch. Yung ignition switch natin, mula dito sa ating positive ng battery, mayroon tayong fuse papunta dito. Tapos dalawang paa ang ignition switch natin. Kabilang paa papuntang accessories wire, papunta naman siya dito sa ating left and right brake switch. Ngayon, pag piniga natin ang ating brake lever switch, automatic magkaroon to ng power ito, Lods. Ngayon, pag piniga natin, tapos papunta sa push button, Pag pinupush button natin, nakapiga tayo ng lever switch, magkaroon to siya ng trigger uh, eighty-six eighty-five. Kasi yung number eighty-six natin, papunta siya ng battery ng negative. Dahil ito ay positive, matic magti-trigger ito at ito maglabas ng power ito papunta dito sa number eighty-seven. Kaya ang mangyayari, paikutin niya itong starter motor. O, di ba? Nakakuha natin, Lods. Paliwanag ko, Lods, kung bakit siya nagiging positive trigger. Kasi yung push button natin, Lods, kumukuha siya ng positive mula dito sa left and right switch o left and uh, left and right brake uh, brake switch. Ito ay source power and positive to Lods papunta dito sa kanyang uh, kanyang push button starter. Positive ang dinadaluyan dyan. Pag pinindot mo yan, tatakbo dito ang power sa number eighty-five. Dahil itong number eighty-six is negative, automatic mag-trigger yan. Magwawala itong number thirty, maghanap to ng kung saan siya pupunta. Automatic, tatakbo to siya dito sa number eighty-seven. Ito yung output ng relay, kaya tatakbo ang power dito papunta sa starter motor. Iikot ang starter natin, aandar na yung motor natin. Ah, sige Lods, ganun lang kasimple mga lodi. Kung paano natin, paano ba gumagana ang starter motor natin. Screenshot nyo ng Lods kung nagustuhan nyo ng aking video o vlog. Uh, please comment sa baba. Pag-usapan natin kung ano yung hindi nyo pa naintindihan. Sige Lods, ingat kayo Lods sa ating pagbablog. Bye-bye! Uh, mayroon tayong nakalimutan Lods. Ito pa lang ating uh, uh, stoplight o park light. Hindi natin naidugtong para sa inyong kaalaman. Para pag pagpiga ng ating uh, uh, brake lever switch o brake lever, uh, automatic magkaroon siya ng uh, park light o stop light sa ating puwitan. Itong wire na ito Lods, nakaabang, papunta ito sa ating puwitan ng motor. Ano, is, uh, stop light and park light. Ang gagawin natin Lods, dito natin siya idudugtong sa ano, sa mismong output ng uh, left and right brake switch. Lalagay natin siya dito para pag preno natin, pagpiga natin ng brake lever switch natin, automatic iilaw din itong puwitan ng ating motor. Yun lang naman Lods, idadagdag ko. Sige Lods, ingat kayo ulit Lods. Bye bye!